To all subscribers, kamusta po kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at lahat ng mga sumusunod sa aral at turo ni Kristo, pagpalain po tayong lahat. At ngayong araw na ito, ang ating pong pag-uusapan, ang ating pong pag-aaralan ayon po sa mga aral at turo ng ating Panginoon Kristo. Ito po yung ating magiging topic ngayon. Bata magiging anghel kapag namatay. Sapagkat dito ko kinuha sa mga tanong po ninyo. No? Basahin po natin yung katanungang ito na mula po kay Evelyn Roa Martinez. Sabi niya, totoo po ba pag bata po pumanaw magiging anghel po ba sila? Yun ang kanyang katanungan na kung saan ang mga bata daw po o mga sanggol kapag pumanaw magiging anghel sila sa langit. At ngayon po, para magkaroon po tayo ng tamang aral mula sa ating Panginoon Kristo, pakinggan po natin yung kanyang mga sinasabi. Aral at turo ni Kristo na dapat natin mapakinggan. Ano ho? Yung aral at turo na sinasabi ni Kristo, yun ang ating paniniwalaan. Ngayon, puntahan natin yung sinasabi ni Kristo dito sa mga sulat ni Mateo 22:30. Sinasabi ni Jesus, sapagkat sa pagkabuhay na muli ay hindi na mangag-aasawa, ni mga papag-aasawahin pa, kundi gaya ng mga anghel sa langit. Meaning, yung ibig sabihin po dito, kundi gaya ng mga anghel sa langit. Ano ba yung mga anghel sa langit? Wala nang kamatayan. Ano ho? Wala nang physical body na katulad din natin, yung pagkabuhay na muli. Yun po ang sinasabi ni HesusKristo. Para mas maintindihan natin, ito ang sinasabi niya sa kasulatan. Basahin natin dito sa Awit 73:4, sapagkat wala nang mga tali sa kanilang kamatayan, kundi ang kanilang kalakasan ay matatag. Ibig sabihin, wala nang tali sa kanilang kamatayan. Hindi na po sila mamamatay. Wala na pong kamatayan kapag nabuhay na muli. Ano, yung mga bata at yung mga tao namang may pananampalataya, bibigyan din ng buhay na walang hanggan, wala nang kamatayan. Nakita po ba ninyo? Kaya nga tayo, mga may isip na, may husto ng pagkatao, alam natin na magdesisyon ng tama at mali, magdesisyon ka ng mga tama. Ano, yun, nasa katotohanan ka. Kaysa doon sa bata na walang alam sa tama at mali, automatic na po yun na sila'y ligtas at kakamtan nila yung buhay na walang hanggan. Sapagkat kung ating uunawain yung sinasabi ni Apostol Pablo, kapag ang tao po'y namatay at binuhay na muli, ito po yung kanyang sinasabi sa kanyang mga sulat, basahin natin. Datapwat, pagka itong may kasiraan ay mabihisan ng walang kasiraan, at itong may kamatayan ay mabihisan ng walang kamatayan, Kung magkagayon ay mangyayari ang wikang nasusulat, nilamon ng pagtatagumpay ang kamatayan. Meaning, wala na pong kamatayan doon sa langit. Yun ang ibig sabihin po na magiging katulad na ng anghel yung mga bata. Magiging yung mga taong mamamatay at bibigyan ng panibagong buhay, yung ito po, bibigyan ng buhay na walang hanggan. Pagdating po sa langit, magiging katulad na rin po ng mga anghel na walang kamatayan. Wala nang kabulukan. Wala po yung tinatawag na physical body. Ano ho? Mga bagay na spiritual na pangmatagalan na, pang-eternity na po yung buhay doon sa tinatawag na sa kaharian ng langit. Yun po, ibig sabihin po diyan. Bakit po? Ang kaharian ng langit, papawiin na ng Diyos yung kamatayan. Kaya nga sinasabi po ninyo, di ba? Ang tao may kamatayan, kahit bata, namamatay na agad, kahit maaga pa sila. Pero doon sa pagkabuhay na muli, ano, bibigyan sila ng buhay na walang hanggan. Ang kagandahan, aalisin na po yung mga bagay na yon. Yun ang sinasabi po doon sa mga sulat po ni Apostol Juan. Basahin natin dito sa Apokalipsis o Aklat ng Pahayag 21:4. Sabi po dito, at papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng dalamhati o ng pananambitan man o ng hirap pa man, ang mga bagay ng una ay naparam na. Basahin nga natin sa ibang salin. Papahirin niya ang mga luha ng kanilang mga mata, wala nang kamatayan, kalungkutan, iyakan o sakit. Yun, matatanggal na rin po yung sakit, kamatayan. Kaya yung mga bata, pagdating po doon sa langit, ay hindi na ho bata. Kaya nga ibig sabihin katulad ng sa anghel, kasi ang bata, kasi po yung anghel, well, hindi po bata yun. Ibig sabihin, naroon sa talagang kasarian. Katulad natin, tao tayo. So yun, hindi ka na magiging bata, hindi ka natatanda kung ano ikaw in the present. Katulad ni Jesus Christ, nakita natin, ano, yung kanyang pagkamatay ng kanyang katawan at pagkabuhay na muli. So ganun po ang magiging itsura nung mga bata, magiging talagang ganap na kung anong itsura niya, yun po yung magiging itsura doon sa langit. Kasi po, babaguhin na po yung ating katawang na hindi nabubulok, ano ho, na walang kamatayan. Kaya sabi po dito, sapagkat lumipas na ang dating kalagayan. Yung ating dating kalagayan ito, yung ngayon, kung nahihipo mo, di ba, nagkakasugat ka, napipilayan ka, nasasaktan ka, so tatanggalin po yung katawang may kabulukan. So yun po ang mararanasan ng mga taong binigyan ng buhay na wala hanggan. Kaya nga dito sa tanong po ninyo, automatic na po na mayroon pong buhay na wala hanggan ang mga bata.
Magiging katulad sila ng anghel na wala ng kamatayan, wala ng sakit o karamdaman na mararanasan pagdating po doon sa kaharian ng langit. Kaya nga saan ba nakatira ang mga anghel? Sa langit, sa piling ng Diyos. Ganoon din po sa pagkabuhay na muli. Babangon yung mga namatay, maging yung mga mananampalataya kay Kristo, yan, sama-sama silang papasok ng kaharian ng langit at makakapiling na ang Panginoon. Okay na po ba yung ating sagot? Sana po naliwanagan po kayo. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen.